Taong two thousand six, ang isang nineteen-year-old college student na si Jessica O'Grady ay nawala ng hating gabi sa Omaha, Nebraska. Papunta sana ito sa bahay ng kanyang boyfriend para doon matulog. Ngunit ayon sa kanyang boyfriend ay hindi ito dumating. Lumipas ang ilang araw ay nagsimula na mag-alala ang pamilya at mga kaibigan ni Jessica, pati na rin ang buong komunidad. Ayon sa mga otoridad ay may foul play ang pagkawala ni Jessica at may suspect na din sila, ngunit kinakailangan nila ng matibay na ebidensya para maaresto ito. Matapos makapagtapos ng high school sa Omaha, Nebraska, si Jessica O'Grady ay umalis sa kanilang bahay at nangupahan sa isang apartment kasama ang kanyang dalawang kaibigan. Nagtrabaho siya bilang isang waitress sa isang local Lone Star restaurant habang nag-aaral ng kanyang kolehiyo sa University of Nebraska. Si Jessica ay isang sophomore major in social studies at pangarap ang maging isang teacher. Nagkaroon din ito ng pangalawang part-time job sa isang daycare, kaya dun mas lalo niyang nakita ang kanyang passion sa pagiging teacher. Spring ng two thousand six ay napagdesisyonan ni Jessica na huminto muna sa pag-aaral at mag-focus na muna sa pagtatrabaho. Si Christopher Edwards ay isang bartender sa Lone Star Restaurant at kasamahan ni Jessica sa trabaho. Nag-aaral din ito sa University of Nebraska, ngunit mas pinili nitong huminto na lamang sa pag-aaral at para makapagtrabaho din ng full-time. Matagal na oras na nagtatrabaho si Christopher dahil sa pangarap niya ang ma-promote bilang manager ng Lone Star. Nakatira ito kasama ang kanyang auntie na si Jane at nasa basement ng kanyang kwarto kaya may ibang entrance siya sa kanilang bahay na nagbibigay sa kanya ng privacy. Naging magkasundo si Jessica at Christopher sa trabaho at hindi nagtagal ay naging magkasintahan. May ng two thousand six ay masayang ibinalita ni Jessica kay Christopher na siya ay buntis. May twelve, two thousand six at Biyernes. Hindi sumipot si Jessica sa kanyang trabaho sa Lone Star kaya nagsimula na mag-alala ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Dahil hindi na rin nila ito makontak at hindi nagre-reply sa kanilang mga messages simula pa Huwebes ng umaga.
Hindi yun normal sa pag-uugali ni Jessica ang hindi tumatawag o nagme-message sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Pinaalam na ng mga pamilya ni Jessica na siya ay nawawala sa mga pulis. Ang kanyang auntie na si Shauna, nakaklose ni Jessica, ay nagsabi na huli niyang nakita ang pamangkin matapos ang softball game noong Miyerkules ng gabi ng May ten. Kinausap ni Shauna ang lahat ng nakakakilala kay Jessica, pati ng mga kaibigan nito, ngunit wala siyang nakuhang impormasyon. At isa pang nakakaalarma dahil sa hindi nakuha ni Jessica ang kanyang huling paycheck. At ang ibang personal na gamit nito ay nakita din nila sa kanyang apartment. Nakita din nila ang kanyang pusa na si Zoe at gutom na gutom ito at hindi na naalagaan. Ang kanyang cellphone, wallet at sasakyan ay hindi na nila nakita. Mga isang linggo matapos huling nakita si Jessica, ang kanyang Hyundai Accent na sasakyan ay nakita pa ng isang businessman na nakapark sa kabilang kalsada ng restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Kinuhanan ng fingerprints at D N A ng mga pulis ang sasakyan ngunit wala silang nakita. Hindi rin ito nakitaan ng indikasyon na si Jessica ang nagmaneho nito papunta sa lugar kung saan ito nakapark. Wala din may nakita sa C C T V na dumaan ito at kung sino ang nagmamaneho. Ang pagka-recover ng sasakyan ay mas lalong nagpainit sa investigasyon. Nakakuha ng access ang mga pulis sa phone logs ni Jessica at nagsimula na silang mag-track sa kanyang huling mga tinawagan, minessage o pinuntahan. Gabi ng May ten, Miyerkules, at ang gabi na huling nakita si Jessica ay nagtipon-tipon pa ang mga kaibigan nito sa kanyang apartment para magkwentuhan at kumain ng pizza. At ayon sa kanyang mga kaibigan, sa buong gabing yon ay nakita nilang panay text ni Jessica sa kanyang cellphone at kinukwento din daw ni Jessica sa kanila ang tungkol kay Christopher. Masaya si Jessica sa kanilang relasyon ni Christopher at excited na din ito sa kanyang pagbubuntis at ang maging isang ina. Katunayan ay nag-umpisa na itong uminom ng mga vitamins para sa kanyang pagbubuntis. Matapos makatanggap ni Jessica ng tawag ng gabing yon, ay agad itong naligo, nagbihis at naglagay pa ng makeup at kaagad na umalis ng apartment sa pagitan ng alas onse hanggang alas onse kinse ng gabi. At ang kanyang destinasyon ay sa bahay ni Christopher. Bumiyahe ito ng halos walong milya mula sa kanyang apartment. Ang huling activity sa phone ni Jessica ay ang tawag nito sa kanyang kaibigan na si Carrie bandang eleven thirty ng gabi. Kasunod noon ay ang tawag niya kay Christopher twenty minutes matapos niyang tumawag kay Carrie.
Tumawag ito sa kaibigan para ipaalam na pupunta siya sa bahay ni Christopher. At ang huling text message na naisend ni Jessica kay Carrie ay bandang eleven twenty ng madaling araw na nagsasabi ng "No shenanigans for Jessica." Ayon kay Carrie, yun ang ginagamit nilang code na magkakaibigan pag may kikitain silang lalaki o makikipag-date sila. Ngunit matapos ang message na yon ay hindi na nag-reply si Carrie. Tinawagan niya ito ng umaga na pero hindi na sumasagot si Jessica. Lahat ng tawag na natatanggap ni Jessica matapos nun ay napupunta na sa kanyang voicemail. At ang huling bank transaction niya ay umaga nung araw bago siya nawala at ang huling araw na nakita si Jessica. Masusing paghahanap ang ginawa ng mga law enforcement at sinuportahan din ng maraming mga volunteers para tumulong sa paghahanap ilang araw matapos nitong mawala. Nahirapan ang mga naghahanap lalo na sa mga lugar na maraming mga puno dahil sa sobrang masukal ang lugar na nagdulot ng mas lalong tumagal na paghahanap. Kaya parang nagbigay din ito ng maraming oras para sa killer kung pinatay man ito na maitago ang katawan ni Jessica. Ang halos one hundred fifty acres na palibot ng Cunningham Lake ay pinuntahan din ng mga law enforcement. Ang maputik at mabuhanging shorelines ng Elkhorn River ay nilibot din nila. Ngunit wala silang nahanap o nakitang bakas man lang ni Jessica. At habang hinahanap si Jessica, si Christopher naman ay kasama ang kanyang longtime girlfriend. Malamang hindi si Jessica, kundi ang isa pang babae na nagngangalang Michelle Wilken. Nagkakilala si Michelle at Christopher sa kaparehong restaurant kung saan din nagtatrabaho si Jessica taong two thousand five. Nag-umpisa sa pagkakaibigan hanggang sa nauwi sa isang romantic na relasyon. Noong nag-umpisa na si Shauna na hanapin ang kanyang pamangkin, ay pumunta ito sa Lone Star Restaurant at kinausap ang iba pang mga nagtatrabaho doon, kasama na si Christopher. Ayon kay Christopher ay wala siyang ideya kung nasaan si Jessica. Dagdag pa niya na hindi na niya ito nakita pasimula noong May nine, Martes. Saad pa niya na may plano silang magkita ni Jessica sana ng May ten, Miyerkules. Ngunit hindi yun natuloy dahil hindi daw sumipot si Jessica. Yun din ang sinabi ni Christopher sa mga pulis nung pinuntahan ito sa kanyang bahay at humingi ng kanyang permiso para tignan ang loob ng buong bahay. Sa initial na pagpunta ng mga pulis ay wala silang dalang search warrant. Kaya ang mga parte ng bahay na hindi pumayag si Christopher na i-check ay hindi nila pwedeng tignan o pasukin. Pumasok ang mga pulis sa kwarto ni Christopher. Pagkapasok nila ay agad na nagsalita si Christopher at sinabi na hindi na nila kailangan pang tingnan ang kanyang kama. May nakitang maliit na mantsa ng dugo sa kama nito at ayon kay Christopher ay dahil yon sa regla ni Jessica.
Ngunit nung inangat at binaliktad ng mga pulis ang mattress, ay doon nila nakita ang napakaraming mantsa ng dugo. Nakakuha ng search warrant ang mga pulis para sa buong bahay at ginawa ang forensic sa buong area ng bahay. Umabot ng halos sampung oras ang pag-inspeksyon sa kanilang bahay ng Douglas County Sheriff's, kahit na ang initial na investigasyon ay ginawa ng Omaha Police District. Kinuhanan din ng sample ng buhok, fingerprints, nail clippings at D N A swabs si Christopher. Mahigit dalawang daan na mga litrato din ang kinuha sa buong bahay, lalo na sa kwarto ni Christopher sa basement, mga dingding, kisame at iba pang parte ng bahay kasama na ang garahe. Sa kwarto ni Christopher sa basement ay may nakitang mga talsik ng dugo sa dingding. Ngunit paliwanag ni Christopher, kaya may mga dugo sa dingding ay dahil sa nagkasugat ito sa kanyang pulso. Nilagyan ng mga pulis ng luminol ang dingding pati na rin ang kisame. Ang luminol ay ang chemical na ginagamit ng mga pulis sa crime scene para malaman kung may patak ba ng dugo ang isang lugar o bagay, kahit na nilinis na ito ng suspect, dahil sa napakasensitibo ng luminol sa dugo. Doon nakita ang mga talsik ng dugo sa dingding at kisame at tinakpan yon ng puting pinta. At ang mga dugong nakita ay nagmatch sa D N A ni Jessica. Ang mga unan at kumot ay pinalitan at binaliktad ang mattress. May scented candle din na sinindihan sa loob ng kwarto, kaya ang amoy na naaamoy nila pagpasok ay hindi ang lansa ng dugo o bleach kundi ang amoy ng kandila. Isang itim na plastic trash bag din ang nakita sa garage sa tabi ng sasakyan ni Christopher. Nung binuksan ito ng mga pulis ay nakita nila ang ilang towel na puno ng dugo at resibo mula sa isang drugstore sa West Omaha. Nakuha ng mga investigador ang surveillance footage sa drugstore. Doon nakita na pumasok si Christopher Huwebes ng gabi bandang seven thirty, May eleven. Bumili siya ng poster paint, puting shoe polish at correctional fluid. Ang poster paint ay ang siyang nakitang ginamit sa kisame ng kanyang kwarto para takpan ang mga bahid ng dugo. Boluntaryong sumuko si Christopher sa mga pulis, ngunit hindi ito formal na kinasuhan dahil sa hindi pa natatagpuan ang katawan ni Jessica at hindi rin nakikita ang potential na murder weapon. Dahil sa nung oras na nakitang may dugo ang mattress nito, ay may halos isang linggo pang lumipas, kaya may oras pa itong itago o itapon ang mga ebidensya.
Sa dami ng dugo na nakita sa kwarto ni Christopher ay masasabing malabo na makakalabas pa si Jessica ng buhay. Kaya ang tanong ay kung paano niya nailabas ang katawan ni Jessica palabas ng basement. Dahil meron lamang itong dalawang daanan palabas ng basement. At ang storm window ay masyado ring maliit. Alam ng mga taga Douglas County Sheriff's Department na si Christopher ang suspect. Ngunit wala silang klarong theory na maipresenta dahil sa state ng Nebraska ay bawal na i-convict ng murder na hindi pa natatagpuan ang katawan ng biktima. Ang grupo ng mga C S I na pinangungunahan ni David Kofoed ay bumalik ulit sa bahay ni Christopher. Doon ay may nakita silang dalawang patak ng dugo sa trunk ng sasakyan ni Christopher. Ang isang bahid ng dugo ay nakita sa upper gas casket na hindi mo direktang makikita, maliban na lamang kung papasok ka mismo sa trunk ng sasakyan. At ang pangalawa ay sa ilalim ng trunk lid na hindi nakita ng mga C S I team nung una nilang pag-inspeksyon sa sasakyan. Pagkatapos ay nakakita si David ng isang pares ng Bangkok Ceremonial Swords na kung tawagin ay mga samurai swords, at hindi rin ito nakita noong unang pag-search nila sa bahay. At ang mga swords na yon ay pinaniniwalaang mga murder weapon. Isinagawa ang lab test sa University of Nebraska at ang resulta ay ang siyang nagbigay linaw sa investigasyon. Una, ang mga dugo na nakita sa loob ng trunk ay positibong nagmatch kay Jessica. At ang maliit na mantsa na nakita sa hawakan ng ceremonial swords na pinaniniwalaang dugo ay nagmatch din kay Jessica. At nung tinest ang dulo ng sword ay nakita ding may D N A ni Jessica. Ang pruning shears na una nang nakuha sa bahay ay pinatest din ulit ni David Kofoed dahil sa nag-negative ito sa D N A noong unang test. Ngunit malakas ang kanyang kutob na baka ginamit din ito sa pagpatay kay Jessica, kaya nagmando ito na ulitin ang test. At nakita nga na nagmatch ang D N A sa handle, ngunit walang nakitang dugo. At ang konklusyon ng investigador na ang sword nga ang murder weapon dahil sa nakuhang D N A at dugo na nagmatch kay Jessica. Ayon sa mga investigador, na nung gabi ng May ten habang nakahiga si Jessica sa kama ni Christopher ay sinaksak niya ito. Pagkatapos ay kinarga niya ito paakyat sa hagdanan palabas sa garahe. Pinasok ang katawan sa trunk at itinapon sa hindi pa malamang location. Pagkatapos ay dinala ang sasakyan ni Jessica sa parking lot malapit sa restaurant kung saan sila nagtatrabaho at iniwan ang sasakyan. Kinasuhan ng murder ang twenty years old na si Christopher.
Inoferan din ito ng plea deal kapalit ng pagsabi nito kung nasaan ang katawan ni Jessica. Ang kapalit sa plea deal na yon ay ang pagkakulong lamang kay Christopher ng ten to twenty years at eligible pa ito for parole pagkalipas lamang ng limang taong panililbihan sa kulungan at maaari itong makalabas sa kulungan bago ito umabot sa edad na trenta. Ngunit tinanggihan yon ni Christopher. Ang kanyang ama na si Bob Edwards ay kumbinsido na hindi maaaring makonvict ng murder ng mga jury ang kanyang anak nang hindi pa natatagpuan ang katawan ni Jessica. At pinayuhan ang anak na i-reject ang lahat ng offer para lamang mapaikli ang kanyang sentensya. Nagumpisa ang paglilitis noong March two thousand seven. Si Michelle Wilkins na isa ng ina sa anak nila ni Christopher ay tumayong testigo para sa depensa ni Christopher. Ayon sa kanya ay hindi niya alam na ganoon ang estado ng mattress nung araw na doon siya natulog sa kwarto ni Christopher, mga ilang araw matapos mawala si Jessica. At noong mga oras na yun ay wala talaga siyang alam sa relasyon ng dalawa. Ang auntie at pinsan ni Christopher ay nagtestify din at sinabi na nasa bahay sila noong May ten, gabi na nawala si Jessica, at wala silang narinig na ingay na nagmumula sa basement. Ang defense attorney naman ni Christopher na si Stephen Leffler ay pinanindigan ang unang testimony ni Christopher sa kung saang nanggaling ang mga dugong nakita sa kisame at dingding. Umabot lamang ng labing isang oras na nagdeliberate ang mga jury at ang kanilang verdict ay guilty ito sa kasong second-degree murder. Ito ang pinakaunang no-body trial sa history ng Nebraska na nagtapos sa guilty verdict. Sinentensyahan si Christopher Edwards ng eighty years o hanggang habang buhay na pagkakakulong sa kasong second-degree murder. Nagpatuloy ang paghahanap kay Jessica ng ilang taon pa matapos makonvict si Christopher. Ilang oras ang ginugol ng mga pulis para lamang makahanap ng lead na makakapagturo sa kanila kung nasaan nga ba ang katawan ni Jessica. Naghanap din sila sa mga lugar malapit sa bahay ng auntie ni Christopher. At limang milya ang layo mula sa bahay nito ay may nakitang butas sa Cunningham Lake na pinaniniwalaang hinukay ni Christopher dahil sa may nakitang pala sa loob ng sasakyan nito. Ngunit makikitang hindi ito tinuloy ang paghuhukay, kaya naiwan itong abandoned, na nagbigay sa kanila ng teorya na baka iniwan ni Christopher si Jessica sa tubig. Sinearch din ang bahay ng ama ni Christopher. Nakita ng mga pulis na may bagong pinapagawang back deck sa bahay ng ama ni Christopher, ilang linggo matapos umusbong ang balitang nawawala si Jessica. Ngunit wala pa ring nakita ang mga pulis. Nung pumunta ng korte si Christopher para mag-apila sa kanyang conviction, ay makikitang mahaba ng kanyang buhok at napakaraming tato.
Ang unang appeal niya ay nangyari noong two thousand eleven. At sa kaparehong taong ding yon ay nakulong din si David Kofoed, ang C S I supervisor, dahil sa kasong pagtatago ng mga ebidensya na nakukuha o ang tampering of the evidence. May dalawang mga pulis na nakita na si David ay naglalagay ng mga karagdagang ebidensya. Kaya pala nung unang search sa bahay ay walang nakitang bloodstain sa trunk ng sasakyan ni Christopher. Ngunit nung humingi ng pangalawang search si David ay saka nakita na may bloodstains. Hindi lang ito ginawa ni David sa kaso ni Jessica. Katunayan ay may iba pang kaso na ganoon din ang kanyang ginawa. Ngunit kahit na ganoon pa ang nangyari ay ayon sa judge, malaki pa rin ang ebidensya sa kaso ni Christopher dahil sa mga nakitang dugo sa mattress, sa dingding at sa kisame na masasabing guilty pa rin ito sa pagpatay kay Jessica. Nagplea ng panibagong trial noong two thousand sixteen si Christopher, ngunit na-denied ito. Ang pangalawang motion nito ay noong two thousand eighteen pero na-denied ulit ito. Nanilbihan sa kulungan si David Kofoed ng eighteen months sa kanyang apat na taong sentensya at pinanindigan na wala siyang ginawang pag-fabricate ng mga ebidensya. Magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nahahanap ang katawan ni Jessica, kaya nadismaya ang pamilya at mga kaibigan nito. At si Christopher naman ay pinanindigan pa rin na inosente at wala siyang kinalaman sa pagpatay kay Jessica.